Sa bawat bayan, may mga lugar na pilit ikinukubli sa mga mapa. Mga baryong hindi mo basta matatagpuan, maliban na lang kung ikaw mismo ay pinahihintulutan. Sa Pilipinas, lalo na sa mga liblib na bahagi ng Samar, may mga alamat tungkol sa mga baryong hindi naninirahan ng ordinaryong tao, kundi ng mga nilalang na matagal nang tinataboy sa dilim ng ating imahinasyon. Ngayong gabi, isasalaysay ko ang kwento ng isang binatang nagngangalang Ramon na sa kagustuhang hanapin ang kanyang pinagmulan, ay natuklasan ang isang katotohanang mas nakakatakot pa kaysa sa alamat. Isang baryo na hindi mo gugustuhing matagpuan, ang San Roque. Taong isang libo siyam na raan pitumpu't lima sa Samar. Si Ramon, isang binatang tubong Batangas, ay ipinadala ng kanyang ama sa isang mahalagang misyon: hanapin ang kanilang mga kamag-anak na matagal nang nawala. Bago siya umalis, iniabot ng kanyang ama ang isang lumang sobre na may tatak ng pulang wax. Ang bilin, buksan mo lang ito kapag nakarating ka na sa baryo ng San Roque. Una, inakala ni Ramon na isang simpleng baryo lang ang San Roque. Ngunit nang magtanong siya sa mga tao sa Samar, iba ang naging reaksyon nila. Sa tuwing babanggitin niya ang pangalan, bigla silang tatahimik, iiwas ng tingin o kaya'y mag-aantanda. Ang ilan, nagbubulungan. Bakit niya hinahanap ang lugar na yon? Wala na yon sa mapa. Lalong nagtaka si Ramon. Hanggang sa itinuro siya ng isang matandang magsasaka sa bahay ng isang albularyo. Pagpasok niya, naamoy agad niya ang usok ng insenso at ang mapait na nganga ng inunguya ng matanda. "Ano ba ang sadya mo, iho?" tanong nito. Sagot ni Ramon, hinahanap niya ang baryo ng San Roque. Napangisi ang albularyo. "Kung alam mo lang, hindi iyon baryo ng tao. Doon naninirahan ang mga nilalang na matagal nang pinalalayong mabanggit." At isa-isang binanggit ng albularyo: Aswang, manananggal, sigbin, mangkukulam, na pawang naninirahan umano sa baryo. Dagdag pa nito, kapag nakapasok ka roon, mahirap nang makalabas dahil ang San Roque hindi mo makikita kung hindi ka nila papayagan.
Ngunit matigas si Ramon. Sa kabila ng babala, naglakad siya paakyat ng bundok. Habang umaakyat, napansin niyang kakaiba ang paligid. Tuyo ang mga puno, walang kahit isang ibon, at tila ba may mabigat na presensya na sumusunod sa bawat hakbang niya. Pagdating niya sa isang masukal na bahagi, nakatagpo siya ng mga batang naglalaro. Pero kakaiba, hindi sila kumukurap, hindi nagsasalita, at lahat ay nakatingin lang sa kanya. Ilang saglit lang, lumabas ang mga nakatatanda. Mga matang mapupula, balat na maputla, at mga ngiting hindi pangkaraniwan. Bago pa siya makatakbo, inatake siya at pinatumba. Nagising siya na nakagapos sa loob ng isang kubo. Sa paligid, nakasampay ang mga balat ng tao. Kumikintab pa sa dugo. Sa labas, may mga kawa ng kumukulong dugo at mga sigaw na tila galing sa mga bihag. Isang nilalang ang lumapit. Butas ang tiyan, puno ng uod, at ang tinig ay parang sabay-sabay na boses. "Sino ka? At bakit ka napadpad dito?" Nanginginig, inilabas ni Ramon ang sulat ng kanyang ama. Nang mabuksan ito ng pinuno ng baryo, bigla silang natahimik. Ang kanilang pinuno ay ngumiti, saka nagsabi, "Apo, matagal ka naming hinihintay. Anak ka ni Ernesto. Ang isa sa aming mga nawalang pinuno." Sa isang iglap, naunawaan ni Ramon ang lahat. Ang kanyang ama ay may dugong aswang. Ang San Roque ay hindi basta baryo. Ito ang taguan ng kanilang angkan, ang pugad ng mga nilalang na matagal nang kinatatakutan ng tao. At ang sulat na dala niya ay isang pahintulot para makabalik siya bilang bahagi ng kanila. Nanatili si Ramon ng ilang linggo roon. Natutunan niya ang kanilang mga ritual. Nasilayan ang paraan ng pagkatay sa mga bihag. At ang kakaibang aklat na tinatawag nilang libreta, pinagmumulan ng kanilang lakas. Ngunit sa kabila ng lahat, pinayagan siyang umalis. Nang makabalik siya sa Batangas, unti-unti niyang napansin ang pagbabago sa kanyang ama. Mas malakas, mas matalim ang mga mata, at laging naglalaho tuwing gabi. Hanggang isang araw, nawala na lang ito kasama ang dalawa niyang kapatid. Sabi ng mga bulong-bulungan, bumalik sila sa Samar upang muling pamunuan ang San Roque. At dito nagtatapos ang kwento ni Ramon.
Pero ang mas malaking tanong, kung totoo ngang may baryo ng mga nilalang sa Samar, paano kung hindi lang San Roque ang umiiral? Paano kung may iba pang baryo na hanggang ngayon ay nakatago, naghihintay ng mga taong mapapadpad?